Ayan na po guys yung ating mga biik, uh, bagong paligo. Saka update lang po tayo sa ating mga biik at saka sa, sa ating inahin. Ayan po guys yung ating mga biik. At saka kasama po natin dito guys yung ating partner. Ayan. Huwag ka mahiya. Tingin dito sa camera. Ayan. Dito. At saka guys, maglalagay po tayo ng katol sa ating sa ating mga biik para po ay hindi po sila lalamukin. Ayan, ito po guys yung ating katol. Lagay po natin dito para po hindi lamukin yung ating mga biik guys. Ayan. Ayan. Ito po yun guys, yung ating lalagay ng katol. Ayan o. Saka ito po yun guys, oh. Bagong paligo po yung dikdik namin. Ayan. Saka ito po guys, oh, yung ating bagong, yung ating inahin guys, oh. Kakain, kakakain lang po nito ngayon guys ng isang kilot kalahati. Ayan. Ayun po yung ating mga biik guys, oh. Ayun oh, naglalaro guys. Ayan. Ayan po sila ngayon. Hmm, ayan po. Ayun po yung naihi yung ating Petrin. Ayan, yung, yung iba naman dito ay nag dumididi. Tsaka yung ito naman po guys, oh. Ayan. Ayan po guys yung ating update sa ating inahin guys na si Mama Pig Charmaine, yung sa kanyang mga biik. Ayan po yung kanyang mga biik ngayon, oh. Ayan, medyo malalaki na po sila guys. <clears throat> Pinapakain na po namin to ng booster feeds guys, yung mga biik. Ayan. Ito po yung mga biik namin guys, oh. Malulusog po. Ayan po sila. Saka ito po guys, oh. Saka pinapakain po namin ng booster feeds. Ayan po guys ito. Ayan. Dik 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 dik. Dik dik dik. Dik dik. Oh. Ayan po guys yung pinapakain namin na booster feeds. Ayan, maliliit na ano. Ayan po guys. Ayan ating mga big update. Ah, ayan. <clears throat> Bagong paligo po, po yung ating mga biik ngayon guys. Ayan. Bali maglibing labing isang araw na po ngayon. Ayan. Malakas po sila dumidi guys. Ayan.